saan sir ang bait mo sir? Ha? flat ah flat? may panta pala ko rito sir tapala ko na lang para di ka maglakad aabutan ka na ng dilim eh ah dito tayo sir dito <coughs> saan ka ba uuwi? dito sa maayos na dito tayo tayo sir San Lorenzo Taytay sa may boundary ng Pasig oo Ah ay gagawa natin ng paraan Ay eh, gagabihin ka na ayan oh Tatawag eh, muna natin laki pala ng butas eh okay, okay. ayan o ito o gagawa natin paraan ah okay. diba ano, uh, galing ka na sa vulcanay hindi po na yung vulcanay sa laki daw ng ano na uh, hindi na doon kaya ah hindi na raw kaya uh, gagawa natin paraan para makauwi ka tingnan natin kung okay na eh okay na ah, <laughs> hindi naman ah, dalawa yung butas Oo nga. dalawa Eh sige, ah. bayad ko na lang yung manan niyo po diyan. Ay, hindi naman ako naniningil, ah, wag mo na lalahanin Ayan okay na Dalawa lang yung butas na natin baka may nakatusok eh nói okay na đây Ikot ka muna isa, testing lang natin kung okay na Para sureball tayo makaka-uwi ka okay na, okay. Okay. Laman, Ano okay na? Ayan, okay okay, makaka-uwi ka na nyan Salamat po. Ah, oh, wala nga naman po. Wala nga naman. Wala kasi. Sige po. Salamat sir. Salamat, salamat po. Sige po, wala nga naman po. Ingat po sa biyahe. Ay, sir, saglit. Wala kang helmet. Okay. Ang dali lang. May bibigay ako sa'yo. Ito sir, mag-helmet ka. Kasi, ah, uh, para sa safety mo rin yan eh. Ato, sir, oh. Ayan. Ayan sa palagi ka mag helmet para safe ka. Isa, salamat sa helmet. Saka sa ang sa... Eh, wala nga naman po. Wala nga naman. Salamat, Ingat po sa biyay. Salamat.